Hello mga beshi, nakagayak nga po kami ni Athena dahil pupunta nga po kami sa paaralan ko. Meron po kasi kaming battery exam, mga beshi. Incoming grade 5 na nga po ako sa pasukan. Bago nga kami magpa-enroll, kinuha na nga muna namin ni Mama yung card ko. Excited na nga ako makita yung mga grades ko, kaya naman tinignan ko na nga kaagad. Nakakatuwa nga dahil matataas nga yung grades ko at average. Kinuha ko na nga din yung picture namin ng recognition. Pagkatapos, pumunta na nga din kami sa room kung saan kami mag-e-exam. Kadadaan nga lang namin dito, biglang dami nga ng tao. Buti nga may naupuan pa nga kami ng kaklase ko, mga beshi. Yung section nga po namin required mag-exam. Yung kasama ko nga mag-exam, transfer at galing na ibang section. May nakita na nga si Mama lumabas, kaya naman pinuntahan na nga niya ako. Pagkatapos ko nga mag-exam, may pupunta na naman nga kami birthday yan. Kadarating nga lang po namin, napasayaw nga po kagad si Mama. May tinatago palang talent yung mama ko.
Pero kailangan, dadamputin niyo muna to. Okay? Kung sino yung kumuha nito, siya yung sasagot. Okay po? Okay. Ready?
Sa mga naghanap nga po ng sound system, ire-recommend ko nga po sa inyo is Steffi's Videoke for Rent. Kung naghanap nga din kayo ng resorts o venue, dito na nga din kayo sa may Oswin's Resort. Dito nga lang yan sa may Santa Rita, mga beshi. Lagpas nga lang sa may Sierra Madre. Kinanta na nga din ng birthday song yung may birthday na si Faye. Nung marinig nga niya yung kanta, pumapalakpak nga siya, mga beshi. Pagkatapos nga mag-picture taking, pinakain na nga din po kami. Kaya naman pumila na nga ako para kumuha ng pagkain. Deserve ko nga kumain na masarap at marami dahil kakatapos ko nga lang mag-exam. Ano connect, mga beshi? Sabi nga ni Athena sa vlog niya, kakain na nga yung ate kong matakaw. Para nga siyang hindi matakaw, may isang bata nga na dumumi sa swimming pool. Pagkatapos nga kumain ni Athena, nag-slide na nga siya dito sa palaruan na may birthday. Pagkatapos ko naman kumain, nanghingi na nga ako dito ng ice cream. Paano ba naman hindi lalaki yung tiyan ko, mga beshi, puro kain. Inabot na nga din ni Athena yung regalo namin sa may birthday para nga din makapag-swimming na siya. Sobrang hilig nga po naman ni Athena mag-swimming. Sa isang araw nga, nasa party na naman nga kami. Sa resort nga din gaganapin, panigurado magsiswimming na naman nga kami ni Athena. Kakaswimming nga namin, natuto na nga lang talaga ako lumangoy. Meron nga po ditong popcorn sa isang gilid, kaya naman nga po kinuha nga po kami ni Mama. Ang cute nga ng lutuan, mga beshi. Mas masarap nga yung popcorn kapag maraming cheese. Umahon na nga si Athena, pati nga tuloy ako pinaahon na ni Mama. Baka daw kasi biglang umulan, nakasingle nga lang daw kami. May 2 oras naman po kami nag-swimming, mga beshi. Pagka-uwi nga namin sa bahay, pumunta nga yung mga pinsan ko. Kapag nakikita nga nila akong umuwi, kasunod ko na nga sila. Binigyan ko nga sila ng laman ng loot bag. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!